Tadan! Welcome to our home. So, ayan guys, sabi ng foreman baka matapos na sila bukas sa lahat ng mga gawain dito. Yung maglalagay ng sliding door at saka ng windows ay yung supplier nila ng glass. Itong vlog pala namin ngayon guys ay late upload na to. Talagang late na video na ito na hindi ko na-edit pa. Kasi nga nung mga nakaraang araw, mga last week of August yata yun ay nagkasakit ako ng mga 4 na araw, nagka-ulcer ako guys. Nagpa-check up ako sa doktor, niresetahan naman ako ng gamot. Pero naka-recover ako talaga is after 4 days pa. Not really totally recovered, pero at least nakakatayo na ako ng after 4 days. At ayan, itong time na yan, hindi pa ako nagkasakit at ayan, nakakaakyat pa nga ako ng ano dyan, niyog. At ang reason din kung bakit late talaga yung mga upload namin dito sa aming English at Tagalog channel guys ay dahil after ko ngang magkasakit, mga first week of September naman, si Yuri naman yung nagkasakit. Siya naman ang nagkalagnat ng mga 3 days. So, at ako din ay walang pahinga talaga nung mga araw na iyon kasi laging si Yurchik ay ayaw niyang magpakarga sa iba, laging mama lang talaga.
Kakao?
At sa gabi, lagi siyang nagigising, umiiyak.
Shawarma shit?
At gusto lang talaga niya na ako yung kasama niya.
Hmm? No?
Kahit sa papa nga niya, ayaw niyang magpakarga sa papa niya.
Maybe.
Kaya sorry talaga guys kung hindi ako updated mag-upload ng mga videos namin, mga vlog namin kasi ako lang din yung nag-i-edit ng videos na to sa YouTube namin na English at saka Tagalog channel. Ayan guys, tingnan nyo. Tapos na silang mag-install nitong Sahig sa aming porch. Kinulayan na rin nila at nilagyan ng, tawag dito, varnish. Where are you going? Put on your sandal first. Tas, ayun guys, tingnan nyo yan. Nakulayan na ng gray. Hindi pa tapos kasi may white part pa doon. Tatapusin pa yan dyan.
Сандали давай наденем.
Ayan.
Mm.
May tubig na rin kami guys. Dito. Kusog raman di ay no?
Mm.
Na, ayan. Malakas naman yung tubig namin dito. Kahit di siya pressurized yung connection namin. Try. Wow! <laughs> At saka shower. Tapos try natin ang bidet. Wow! So, wait sa. Kailangan pa ng tubig.
Mm.
No, it was...
Mm.
Needs water.
It's because maybe it's water using from this.
Yeah.
That's why it's pressurized.
Wait, wait for it. <laughs> Kasi ano, kailangan ng tubig. Shower. Try the shower.
<laughs>
<laughs> It's not done yet. I think it's for the heater. We haven't installed the heater yet.
Yeah. Maybe.
We are going to have a heater here just in the our shower. But for the kitchen, we will not have heater. What? Time to shower?
<laughs>
<laughs> Not yet. It's not done.
He wants to play already.
Later. Can I try now the bidet?
No.
Oy, di siya masyadong malakas. Kailangan pa ng pundo ng tubig dito. Ang ganda ng bintana, ng view ng bintana namin. <laughs> Coconut trees. Dito banda puro green. Dito banda may sky. Dito naman sa pintuan namin dito yung bukid. Makikita mo nyo dyan ang bukid. Ayan.
It's nice to keep it open also, but no mosquitoes came here.
The air is more fresh from this side, yeah?
Mm.
At ito sa <laughs> bintana namin dito, maganda din ang view. Ayan.
Ayan, natapos na din nila dito sa pintuan, guys. Nakulayan na, nalagyan na ng varnish. Lahat ng pintuan. Dito sa CR din. Dito sa kwarto namin. Bintana na lang talaga ang kulang. Waiting na lang sila nung supplier nila ng glass. Na-order na at nagfa-fabricate pa sila. Tapos, I think this week or next week na nila i-deliver dito at
No,
ilagay din.
no,
I-install. Andiyan naman sa kitchen namin, guys. Wala pa kaming kusina kasi iba yung kontrata namin sa kusina. Ibang group naman ng mga workers ang gagawa nun. Same lang ang contractor namin sa kusina. Pero iba ang gagawa. May sila, mga workers sila para dun sa nagagawa ng kitchen. Pero may maggamit na kami, may refrigerator, tsaka itong gas range. Pwede na kaming magluto dito. Doon na lang kami sa labas maghugas. Hindi pa nalagay nila yung sink, guys, kasi papalagyan namin ng vanity, ano tawag doon? Vanity, like parang vanity desk. Parang may countertop siya na, ano tawag doon? Vanity yung tinawag ng architect. May countertop, tsaka doon ilalagay ang sink, tapos may box na, may mga, I mean tawag doon.
Pretty.
By the way guys, may mga kapitbahay pala kami dito. Ayan oh. Madami kaming kapitbahay dyan sa baba. Dyan din yung driveway namin. Tas doon naman banda ang entrance sa aming lupa. Ayan oh, marami kaming kapitbahay dyan. Mga lima ang kapitbahay namin dyan. Dyan pa sa baba may mga bahay pa.
Ito yung sa sala namin. Yan, bintana namin sa sala. Dito naman, after ng mga bamboos dyan, may bahay sa likod ng mga kawayan dyan. Dyan yung bahay ng may-ari ng lupa. Yung binilhan namin ng lupa. Yeah? Dyan naman guys, may bahay din dyan sa likod. May kapitbahay kami dyan. Medyo malayo. Yan o, ang kapitbahay namin. Tapos after ng bahay na yan, kalsada na yan, yung concrete na kalsada. Sa kanila din tong lupa na to. May mga pananim sila ng mga mais.
Ah, it's our... Oh, what he playing with our...
What can you say about your house? Are you happy?
Yeah. <laughs> Yeah.
But yeah, I'm happy.
I'm so happy.
<laughs> So emotional, almost crying. <laughs> Your cheek, you're gonna cut your fingers with that.
It's 1, 2, 3, not ABC.
Be careful.
1, 2, 3.
Your cheek. Are you happy?
No.
<laughs> Do you like this house?
No.
<laughs> He doesn't <laughs> like this house. <laughs> Why? This is gonna be your home.
You want to go home?
No.
<laughs> No, just answer for everything is no. <laughs> Itong araw na to guys is yung araw after ko magkasakit ng ulcer guys. Medyo okay na ang pakiramdam ko pero hindi pa masyado, may kaunting sakit pa yung tiyan ko. Pero at least nakakatayo na ako, hindi nung kagaya nung mga nakaraang araw ay talagang nasa kama lang ako talaga laging nakahiga. Kasi sobrang sakit talaga ng tiyan ko guys. At dahil medyo okay na ako ngayong araw ay punta kami doon sa bukid. Check namin ang progress ng aming bahay kasi mga ilang araw na din kami hindi nakabisita doon. Dumaan na nga rin kami ng aming makakain for lunch dito sa may karinderya. At talagang hindi, ayoko pang magluto ngayon. Wala pa akong ganang magluto ngayon kasi gusto ko sanang magpahinga muna ng mga ilang araw pa para talaga makarecover yung katawan ko.
Так, вот здесь у нас, как обычно, черный.
At ayan guys, sobrang saya namin na makita namin na ang aming bahay ay may bintana na, may glass na, na-install na ang mga glass na bintana. At pati na rin ang sliding door. Tingnan nyo, sobrang ganda. Ayan. Puti ang kulay. Medyo ano siya, medyo, anong tawag dyan? Tinted siya. Pero hindi masyadong tinted. At ayan, ang bintana namin sa living room. Ayan, sobrang ganda.
Вот так открывается. Здесь, правда.
At nag-install na din sila si Kuya ng aming, para sa aming hot shower. At kung makikita nyo, ayan, may screen ang ating sliding door. Para yan sa mga lamok, mga insekto na hindi makapasok dyan sa loob. Ayan, di ba? Ano sa tingin nyo guys? Maganda ba? Papalagyan sana namin ng grills guys. Para safe naman. Sabi ko kay Dmitrii, palagyan natin ng grills. Kaso ayaw niya ng grills guys kasi pangit daw tingnan. Sabi niya, bili na lang kami ng ano tawag yun, yung sensor na pag may mag-open sa aming bintana or kaya sa aming pintuan ay mag-a-alarm siya. At saka bili na din kami ng mga CCTV at saka solar light, palagyan namin dyan sa labas ng aming bahay. At ayan, tingnan nyo, sobrang ganda. Biglang umulan dito at medyo foggy. Pero itong polycarbonate roof namin dyan sa may porch namin ay may ano siya, may drops. Hindi nila na ayos malagyan ng ano, tawag doon, parang pang-seal ba. Kaya sinabihan namin sila na lagyan nila ulit. At ayan sila kuya, mga trabahante, ang mga builders ay kinuha na nila yung kanilang builders bank, yung tulugan nila.
И туалет разбирают. Прям что-то даже грустно немного. Так все разобрали. Обед.
Ano na sila ngayon, nag-alsa balutan na sila ng kanilang mga kagamitan kasi nga tapos na silang magtrabaho dito sa bahay. Tapos na ito guys, kusina na lang talaga ang kulang ng aming bahay. Super excited na ako sa aming kusina. Ayan, dito muna kami sa aming bahay kasi umulan pa. Umuulan pa.
Ayan si Dmitrii, hindi mapigilan sa kanyang kape. Kape is life. <laughs> At ayan, yung may nakapasok na manok dito sa loob. <laughs> Sabi ko kay Dmitrii, gawin naming adobo or chicken curry kasi alam na niyang magluto ng chicken curry. Ayan, natawa lang siya. Itong manok na to, pag di ka umalis dyan, nako, gagawin kang tinola, adobo or chicken curry. Mas masarap yan tinola. <laughs> Kaso hindi atin yan. <laughs> Kaya papalabasin natin. <laughs> Palagyan pala namin ng bakod itong buong ano namin guys, bahay, para walang makapasok nga na mga ganyan, mga ano, manok, kasi ang daming manok dito. Tsaka mga aso ng kapitbahay. At ayan, uwi na kami. Nagluto nga din ako nitong seafood soup. Nilagyan ko ng isda, mga gulay na dahon-dahon. Tas may tahong, tahong ba yan sa Tagalog? At saka nag-adobo na rin ako ng pusit. Sobrang sarap. Nag-crave talaga ako ng pagkain ngayon. Kasi ilang araw, nung nagkasakit na ako ng ulcer guys, ay wala talaga akong ganang kumain kasi sobrang sakit ng tiyan ko pag kumain ako. Pag malagyan ng pagkain yung tiyan ko, sobrang sakit. Kaya bawi talaga ako sa pagkain ngayon. At ayan si Dmitrii guys, busy na naman siya ulit kasi webinar niya sa kanyang online course na binibenta niya online sa kanyang mga Russian subscribers sa kanyang Russian channel. At September na nga, kaya nagbenta na ulit siya ng mga courses online. At to celebrate that, binigyan ko din siya ng cake na may candle at I wish him luck na maging successful para may pangbayad kami sa aming <laughs> bahay. At ang dami talagang expenses. So, ayan lang guys. Maraming salamat po sa inyong lahat. I hope that you enjoyed watching this episode, this vlog. At pakiwish na rin si Dmitrii ng good luck sa kanyang online courses na binibenta. Sana makabenta siya ng marami para may panggastos kami, maano namin yung savings namin. Magka-savings kami ulit at makabili ng mga gamit para sa aming bahay. Yan lang po. Maraming salamat. Magkita-kita po tayo sa susunod.